So, ayun, isang magandang gabi sa atin mga idol at isang gabi naman ng katatakutan. Bali kung gusto niyo pala ng mga ganitong klaseng mga video ay please subscribe to our channel para maging updated ka kapag may mga bago tayong mga videos. At kung ano mang reaction mo sa mga video natin ay i-comment mo na lang sa comment section at babasahin natin yan sa susunod nating mga video. So ayun mga idol, bago tayo tumungo sa bago nating video ngayong gabi ay babasahin muna natin yung isa sa komento ng ating subscriber. Siya ay si Nanette Revilla. So sabi niya, nung bata pa ako, takot ako sa mga horror. So bali mga idol, kung may ideya kayo sa mga video natin o kaya mga sariling karanasan, gamitin nyo lang yung comment section at babasahin natin yan. Bali, papanoorin natin ngayong gabi ay content ngayon ni Night Rider Explorer. So, ang title niya dito ay Ito ang Gumambala sa Amin sa Kalsadang Ito. So, panoorin natin to mga idol. Ayun, ayun.
Iba na ito,
May umarang sa kanila, oh. Taong walang damit. Tao ba ito? Ayun. Basta yung mga ganitong lugar kasi mga idol ay kapag may mga ganyang bagay, hindi na pangkaraniwan yan. Bali kung gusto pala ninyo makilala si Night Rider Explorer mga idol ay bisitahin nyo na lang yung channel niya at pwede nyo rin siyang i-subscribe para maging updated rin kayo kapag may mga video siya.
Atras, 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 atras.
May tumawid gabi ito mga idol. Nasa sasakyan sila.
Kita po, pare.
Tumakbo sila palayo sa sasakyan. Tumakbo sila palayo sa sasakyan. Oo mga idol. Iniwan nila yung sasakyan nila tapos tumakbo sila palayo.
July 27 ay natapos ng project sa paggawa sa tulay na to, kaya naman marami pang materyales na
Overtime sila sa ano no, sa project.
naiwan sa site nito. Pinagplanuhan namin hakutin ito ang mga materyales na naiwan sa site nito kasi sayang lang kung nakawin ito na walang kung ano-ano. Bumiyahe kami na maaga dahil may kalayuan ng project na to, pero gabi na na nagarating kami sa site nito.
Yung lugar nila mga idol, ano talaga, halatang probinsya no. Kasi sa ganitong mga tanawin talagang halatang probinsya siya.
Dire-diretso yan?
Yun mga par, karating na namin sa site mga par. Ngayon ay isako na namin yung ano, yung mga grabang naiwan dito. Kasi sobrang dami na mga par. Ngayon mga par, marami na kami na isako kanina. Bali 3 araw na pala kami nagsako nito mga par. Itong mga graba na to. Pero tika lang, sa pag-uwi namin ay nasalubong namin ang makapal na hamog na to.
Grabe Wisnu mga par.
Ano sila? May project sila sa tulay. Gumagawa ng tulay.
Grabe yung ano.
Ganda ng kalsada nila, no? Talagang ang daming ilaw, maliwanag.
Bag, ang grabe kadilim.
Tara pare, let's go tayo pare. Abang-abang ka lang pare, bantay-bantay ka lang pare.
Dito na yung madilim.
Ito na ang masamang senaryo. Sa pag-uwi namin, meron kami nasalubong kakaibang klase nilalang sa kalsadang ito. Kaya naman ganito na ang sumunod na nangyari.
Ay, may tumawid. Nakakatakot yung mga ganitong lugar, no? Walang kailaw-ilaw, tapos walang talagang kabahayan. Ayun, may tumawid. So, anong oras na kayo ng gabi to, no?
Atras pare, atras. Pare, pare.
Tingin ko talaga malayo pa ito yung area nila dito sa bahay nila.
Atras, atras, atras.
<laughs> Nataranta na. Tumakbo. <laughs> Pwede naman i-atras yung sasakyan, no? Pero nataranta na yan sila siguro.
Hintay mo ko, pare. Nakaputi, nakaputi. Nakaputi, yun, oh. Nakaputi, oh.
Zoom natin, ah. Ayun, oh.
Pero bago pa man naganap ang lahat ng ito,
Pero yung lugar na yun, walang mga tao, no? Walang kabahayan. Walang mga ilaw.
ay ito muna ang paghihirap namin sa paghahakot namin sa materyales nito.
Yeah. Tara.
Tara! Parating na namin sa site mga par. Ngayon ay isako na namin yung ano, yung mga grabang naiwan dito. Kasi sobrang dami na mga par. Ngayon mga par, marami na kami na isako kanina.
Alam? Tuba, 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 tuba. Ulo ha. Tatlo.
Sinasakot nila yung mga graba na baka kasi nakawin na lang ng ibang tao, no?
Okay.
Dito mga idol, maaga pa siguro kasi marami pang mga dumadaan ng mga sasakyan, no? Talagang nag-overtime lang sila.
Pangit ito.
Ba?
Dito na.
Yan ba? Takbo pa?
Eh mga idol, forward muna natin yung medyo may trail na. Dito sila, <laughs> pinakita lang nila na yung pinagkabisihan nila yung araw na yon. O kaya bago nangyari yung kakaibang experience nila na yon.
Yung mga par, ito muna ang karga namin kasi
I-forward lang natin ng onte.
masyadong mabigat mga par itong buhangin na to dahil basa.
Ayun na.
Grabe
Ito na, yung pauwi na sila.
nga po mga par. Pero para sa unahan mga par, ano na ito? Wala lang ilaw.
Hindi pa tapos yung kalsada sa kanila, oh. Kabila pa lang yung may ilaw. I mean, hindi pa tapos yung nilalagyan ng street light sa kanila. Kabila pa lang, wala pa dito sa kabila.
Napakaganda ang biyahe namin kasi maliwanag ang kalsada
Dito meron, oh. Liwanag ng kalsada nila, ang ganda.
nito at may mga ilaw pa ang poste nito. Pero pagdating namin sa unahan ay wala nang kailaw-ilaw ang poste nito. Tapos ito na nga, makapal na ang hamog nito.
Grabe yung snow mga par. Grabe yung ano, bag, ang grabe kadilim.
Napakaliwanag ang kalsadang ito dahil sa mga ilaw ng poste nito, pero dahil sa hamog halos hindi ko makita ang daanan nito.
Ang kapal ng
Mahamog na dito, medyo ginabi na sila. O, bihira na yung mga dumadaan.
hamog.
Tingin ko ito, national highway ito eh. Kasi hindi naman maglalagay ng mga ganyang karaming mga pailaw kapag hindi yung pinaka-primary na daan.
Ay, may mga par, papasok kami sa ano, sa Eskinita. Doon kasi may dadaan mga par.
Ito na, papasok na kami sa madilim na kalsadang ito. Nakakatakot nga dito kahit isang sasakyan wala nang dumadaan dito.
At ano, national highway nga yung binabaybay nila.
Ha?
Madilim dito mga par. At nakakatakot pa kaya paggabi mga par, hindi kami basta-basta pumapasok dito. Pag sobrang gabi na. Nakakatakot ba din, no? Madilim.
Kasi mga par, mas mabilis dumaan dito.
Naalala ko noon pag dumadaan ako sa mga ganito, yung na-assign ako sa malayo. Talagang hindi na ako tumutuloy pag alam kong gagabihin ako. Nakikitulog na ako sa mga kasamahan ko sa baba.
Ano?
Ang bago mga tarap nito.
Grabe kurbada ito ba di?
Tapos ito na ang sumunod na nangyari, mayroon biglang tumawid sa kalsada ng ito. Kala namin nung una ay aso lang ito.
Ha?
May napansin sila sa daan. Sila lang may ilaw, no? O sila lang yung sasakyan.
May napansin ka?
Oo.
Ha?
Hindi paglipat ko ng ilaw kanina. Aso ko. May bahay kasi andun.
Ha?
May bahay dito sa unahan.
Saan kala mga par? May napansin kami mga par?
Kaya naman napaatras kami ng bahagya nito.
Saan doon? Ito? O doon, dito. At panoorin na lang natin susunod.
Atras tayo ba din muna saglit? Atras. Atras pala, atras.
<laughs> Umatras sila, kinabahan siguro to sila. <laughs>
Atras muna kami mga par. Walang kaiba, may biglang tumawid.
Tumawid ba kanina? Parang hindi ko napansin. Pero kanina doon sa unang video. Kumbaga, pinakita niya kaagad yung pinaka-peak ng experience nila.
May biglang tumawid pa di.
Kaya yung pinaka-highlights.
Hindi ka makabaking dito ba di?
Mahulog tayo.
Hindi ka makabaking dyan.
Ha?
Hindi ka makabaking.
May mga baking dito?
Gusto sana namin bumaking kaso wala kaming magawa kasi masikip ang kalsadang ito.
Hindi na sila makabaking, masikip. Makitid yung kalsada.
Saglit lang, saglit lang pare. Tara pare, let's go tayo pare. Abang-abang ka lang pare, bantay-bantay ka lang pare.
Ika nga sabi ko kanina, mas mabilis dumaan dito, pauwi nito. Kaso hindi kami makabaking kaya dumiretso kami nito. Tapos may biglang tumawid sa harapan namin nito. Kaya ito na sumunod na nangyari, kanya-kanya na kami tumakbo nito sa takot na nakita namin ito.
Tao, no? Tumawid. Pero hindi karaniwan ba yung mga ganyan? Parang hindi normal, bali, hindi, sorry sa term ko ha. Kasi minsan may mga talagang taong yung mga wala sa katinoang pag-iisip, yung mga lakad ng lakad. May ganun dito sa amin, mga idol. Lakad lang siya ng lakad kahit gabi na. So baka parang ganito siya. Pero nakakatakot, di ba? Sa ganito pang lugar. Tapos parang gumagapang pa. Kung baga sa mga nababasa natin, nagpalit anyo na ito. Siguro galing siya sa pagkaaswang, tapos naging tao. O kaya tao pa lang siya, magpapalit pa lang siya ng anyo. Ganyan, di ba, yung mga karaniwan na nababasa natin sa mga kilabot story.
Parang iba na ito, padi. Padi, padi, atras.
Atras, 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 atras.
Pero bumaba sila ng sasakyan, mas nakakatakot, no? <laughs>
Hinta mo ko, padi. Ha? Ito.
Tayo makatras.
Wala talagang dumadaan ng mga sasakyan.
Ayos.
Nakakatakot yung ganito.
Ko doon, iwan.
May tira ka tao. May tira ka tao, sige. May tira ba sige dyan?
Ano yan? Grabe katakot mo pare.
Ano, sa ko dyan.
Grabe yung pawis ko.
Di, mukuha tayo ng bato, mukuha tayo ng bato.
Ang bato, pare. Bato, bato, bato.
Kumuha kami ng bato dahil wala kami sandata kahit
Ayan. Kumuha sila ng bato na maaaring magamit nila bilang depensa. Madepensahan yung sarili nila kung ano man yung mangyari, kung ano man yun.